So yun guys, what's up? Welcome back sa channel natin. So for today's video, eto ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin natin kapag ka nakabili tayo ng crayfish. O halimbawa, nag-order kayo, tas dumating na yung crayfish sa inyo. So ano ba yung gagawin natin? So step by step, papakita ko sa inyo guys kung anong dapat natin gawin at dapat nating makonsider sa pagbili ng mga crayfish. So panoorin nyo yung video natin. So yun guys, usually kapag nakabili tayo ng trio, no, nakalagay yan sa mga canister na ganito, yung mga microwavable container natin. So eto guys, yung mga four to five inches natin. Usually yung ganito hindi kasya sa isang canister yung tatlong trio. Ayan, so masyado silang siksikan, masyadong masikip. Kaya yung mga kadalasan naman na na-order natin ng mga breeder size is mga three to four inches. So ganito yon. Pakita ko sa inyo. Ito lang yun guys yung darating sa atin sa mga three to four inches. Ayan lang. So ganyan lang sila kadalasan, no. Kasyang-kasya lang sila sa container. Ayan. So yun guys, eto papakita ko sa inyo. Bali kapag ka nag-order tayo ng trio, yung mga canister natin na ganito, yan, tatlo laman yan, two female, one male. Usually gano'n naman. Kaya yun ang pinakamagandang breeder para sa akin. Ito pinakamagandang size. Sa mga starting, ha, sa mga gustong mag-start ng crayfish farming. So yun, kaya dun sa title natin na yan, kaya nasabi ko na maganda mag-alaga nito dahil napakarami nito guys, uh, mga anak o mga itlog. Sobrang bilis dumami. Sobrang bilis ng income dito. Kapag ka napakag, na, kapag padami kayo nito guys, in four months to five months yan, pwede na kayo agad magbenta nito. So makakapagbenta na kayo ng mga three to four inches natin. Ito guys, yung mga uh, five, uh, four to five inches. Usually ang mga age nito nasa six to seven months na tong mga to eh. Mga ganyang kalalaki. Ayan. So yun guys, ito pagdating natin dito sa mga packaging natin na ganito. So yun, halimbawa dumating na yung parcel sa inyo. Guys, kadalasan yan na uh, mahina yung mga crayfish natin eh. So hindi sila talaga active. So bakit? Yan, kasi yun, minsan naglalagay tayo ng ice para ma-hibernate sila. Kung malapit lang naman, yan, ganyan, halos active yung mga yan. So process na ginagawa natin dito guys, pagdating na pagdating sa atin, binababad natin yan sa tubig. Ayan. So ang tawag dito is acclimate. So ina-acclimate natin sila. Hindi natin hinahayaan na ma-water shock sila kasi guys, ito galing delivery. Kung pinalalamove man natin to, kung nagpalalamove man tayo na ito, Sigurado mainit. Siyempre, yung mga box ng Lalamove, maiinit yung mga yan. Pangalawa, nakakalog sila doon. Super stress tong mga to guys. Stress na stress. Imagine niyo kayo ilagay sa loob ng canister. Tapos, naaalog-alog kayo. May tubig yan kaunti, kaunti lang. Tapos yan. So, gagawin natin yan guys. I-acclimate lang natin yan. So, pagka-acclimate, uh, mga siguro mga twenty minutes yan. fifteen to twenty minutes, okay na yan. O, ganyan, ganyan ang ginagawa natin guys kapag ka nag-acclimate tayo ng mga trio natin, yung mga nakalagay dito sa canister. Ayan. So, ganun lang po. Kapag ka po nakapag-order kayo ng crayfish, ganun lang yung gawin nyo. Uh, i-acclimate nyo lang. Then, okay na po. Pakawalan nyo na po yun sa pond nyo. Kung saan pond nyo po, uh, kung saan pond nyo po sila ilalagay. Oh, since ito, pinangbablog ko lang. So, papakawalan ko na lang muna to dito. Ayan. So, ganun lang po gagawin natin guys. Okay. Next. So, sa mga nag-order ng mga dalawang set, tatlong set, tatlong apat na set, ayan. So, mga tanong po nila sa atin lagi ay, Sir, kasya po ba yung dalawang set sa fifty gallons? Ang masasabi ko po, maluwag po yung mga yon. Ito pong set natin, ito pong pinaglalagyan na to, ayan, halos fifty gallons po ito na size. Itong container na to. Pero ang laman po nito dito ay ano, uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Halos fifteen, fifteen pieces po to, fifteen pieces. Ayan. So, nakita nyo naman guys, maluwag po yan. Tapos kung maglalagay tayo ng P V C dyan, sample, ayan, sa fifteen gallons, malawak pa rin yung mga gagalawan nila. Ayan oh, may isang dangkal pa. So, ito yung P V C natin. Size two po yung P V C na ginagamit natin, size two. Pwede kayong mag-cut ng ganito kahaba o kung gusto nyo mas mahaba ng kaunti. So regular size po na ginagamit natin na haba is ganito. Ayan. So wala pong isang dangkal yung mga yan. Para sa mga ganitong size po ng crayfish natin. Yan. So okay na tayo guys ha. Ito po yung ginagamit nating size sa mga gustong mag-try mag-alaga yan. Ayan, uulitin ko na lang kasi yung iba mga bago lang po kasi yan nakatambay sa channel natin. Ngayon lang nakita yung video natin kaya wala silang idea pagdating sa mga P V C, pagdating sa mga lagayan. Kaya ini-explain ko po. Itong video yung ginagawa ko to guys para all in one na, para wala nang tanong-tanong. So baka kasi may mga tanong pa yung iba. So all in one na po, mula pagbili, pag-acclimate, paglagay sa aquarium, anong size ng aquarium, eto. Pwede po yan sa ganitong size ng aquarium. Sa fifty gallons po, kasya po yung uh, five trio. Sa mga fifteen gallons naman, siguro mga tatlong trio ang kasya. So, ganun po.
So yun guys, eto naka-order na kayo ng crayfish nyo, di ba? Ayan. So ang tanong natin, ano ang pinapakain natin sa kanila? So ano yung pwede natin ipakain sa kanila? So ako guys, naglalagay lang ako ng uh, kangkong. Ito, yung kangkong kasi guys, kagandahan nito, nabubuhay siya sa tubig. Ayan, kung nakita nyo, humaba na yung kangkong natin. So maganda to guys kasi hindi mag uh, hindi dudumi yung tubig nyo dahil nabubuhay nga siya. Pangalawa, naglalagay tayo ng water lettuce. Ito, lettuce. Water lettuce tawag dito guys. So kung sa akin kayo bibili, uh, libre na lang yan, bibigyan ko na kayo. Then azolla, yan, medyo konti yung azolla natin ngayon kaya wala akong mai-offer sa inyo ngayon. So isa sa mga kinakain ng mga crayfish yan, paborito nila yan. And then kung ayaw nyo naman ng mga ganyan, meron tayong feeds, tinatawag natin P O two. So yung P O two natin guys, na-order naman to sa Shopee or Lazada. Ang isang kilo nito ay nasa one hundred pesos lang, one hundred five pesos, one kilo. Kung tatlong piraso ng crayfish o anim na piraso lang ang meron kayo, baka abutin to ng dalawang buwan siguro o tatlong buwan. Ganun po katipid mag-alaga ng crayfish, ganun ka, ka low maintenance pagdating sa pagkain. Kung ayaw nyo namang gumastos, mamulot na lang kayo ng kangkong kung may mga kangkong kayo dyan sa mga paligid-ligid ng bahay nyo. Ayan, so maganda pong pagkain tong kangkong. Pangatlo, pwede kayo magpakain ng carrots, kalabasa, patatas, sayote, kamote, yan. Raw fish, raw chicken meat, yan, pwede po yung mga yan. Okay? So yun guys, eto, pagdating naman sa pangingitlog, ang tanong, eto. Sir, gaano po ba katagal mangitlog yung crayfish pagdating sa amin? So yun guys, hindi ko masasagot. Once na breeder na po ang crayfish nyo, at halimbawa po yan ay nag-mate na sa akin, o halimbawa nag-mate, nag-order kayo. Then within three days, four days, nangitlog siya. So hindi ko pwedeng sabihin na, sir, eh, pag uh, bili niyo po niyan, three days lang po mangingitlog na. So hindi po ganon. Hanggat hindi po nagme-mate ang crayfish natin, hindi po yan mangingitlog. So kung sama-sama sila sa aquarium, kagaya ng sinasabi ko, mas magandang sama-sama sila para yung mga ready to mate na o yung mga nag-hit na, pwede na silang mabuntis. O pag na-mate sila ng, ng male, mangingitlog na agad sila. So dun sa tanong na mangingitlog na po ba yung mga yan, hindi pa. Pero kung ready to breed na po, ready to breed na po. Pag sinabi pong three to four, uh, five to six months old na mga breeder is three to four inches, yan, ready to breed na po yung mga yan. So yun po yung sagot dun sa tanong na mangingitlog na po ba yung mga yan. Okay? Ulitin ko po ha. Hindi po natin masasabi kung kailan mangingitlog, pero masasabi po natin na mga breeder na sila. So ganun lang po yun.
So yun guys, meron ako ditong berried female. Ayan. So ang tanong, ayan, berried female. Guys, kapag nangitlog yung crayfish nyo, kagaya nito sa akin, kulay orange na yung kulay niyan. Ayan. Pag ganyan, pwede nyo na po siyang ilipat ng ibang aquarium. Kung halimbawa siya ay nandito sa community tank nyo, kung nilagay nyo siya dito sa mga lagayan nyo ng mga breeder nyo, sama-sama sila dyan, di ba? At may nakita kayong mga itlog, huwag nyo po munang galawin. Antayin nyo po ng one week bago nyo galawin. Yung mga green po kasi na itlog, yung mga bagong itlog pa lang, pag nagalaw nyo po, napakaselan po nun, maaari pong mapagpag o malaglag o kusa nilang ilaglag dahil na-stress po sila dahil sa paghawak nyo. So yun guys, ang tanong, paano malalaman sir kung mayroon na pong itlog yung crayfish natin? So ganyan po guys, ayan, ganyan po ang itsura nila. Nakatiklop po yung mga buntot nila kapag ka buried na po sila o may itlog po silang dinadala. Madali naman pong malaman kasi kung bubulatlatin nyo pa po, mai stress lang po yan. Pag yan po pumalag, malalaglag po yung mga itlog niyan. Kaya wag na wag nyo pong gagalawin yung mga bagong, ah, bagong itlog pa lang. So kung may nakita po kayong ganyan at duda kayo, so antay kayo ng one week. So after one week, masisilip nyo po ng ganyan. Uy, orange na. So yun guys, pwede nyo na pong ilipat yan. Huwag nyo na lang din pakialaman, huwag nyo nang silipin kung gaano kadami o gaano kakonti yung itlog nila. Ang importante po, nag-succeed yung pagbe-breed nyo at nakapagpaitlog kayo ng mga crayfish na kagaya nito. So yun guys, ito ilalaglag na natin to dun sa uh, bagong aquarium na pinaglalagyan natin ng mga buried natin. So, se-separate na natin to. So yun guys, eto dapat ina-acclimate natin since parehas naman yung tubig na ginamit natin dito. Ayan, so pwede na rin to dito guys, idiretso, diretso na natin. Pero kung kaya nyong i-acclimate, i-acclimate nyo na lang. Ayan, para masigurado tayo. Ayan, medyo malabo yung aquarium na to, naaarawan kasi. So yun guys, after five weeks ng may itlog ang crayfish natin, ayan. So pinapagpag natin yung mga craylings nila or yung mga na-hatch na egg nila. Ayan, pinapagpag natin yan guys para maiwasan natin yung mga mortality pagdating sa mga craylings. So nasa ibang video ko guys kung bakit natin ginagawa yung mga ganyang method. So yun guys, after one week na mapagpag, eto na sila. So malalaki na sila. Nasa half inch na sila. Ay, two weeks na pala to guys. Magto two weeks na to. So after almost two weeks, ayan. So ganyan na kalalaki yung mga craylings natin guys. So napakabilis lang lumaki. So after one month, ganito na. So yan guys, after one month, ganito na sila kalalaki. Mga nasa one inch na sila mahigit. Ayan yung size ng crayfish natin after one month. Ayan. So yung ibang crayfish natin dito nasa one point five na. Yun na yung mga halos magdadalawang buwan natin.
So yun, after one month mahigit, so yung isang berried female nyo na nangitlog, yung isang crayfish nyo, so ganito kadami ang pwedeng mabuhay sa kanila. Ayan. So di ko na mabilang kung gaano kadami to guys, pero ito lahat yung isang itlogan lang ng isang female natin. So ganyan kabilis magpadami ng mga craylings at ganyan kadali alagaan niya itong mga to. So nakita nyo naman yan guys. So kung nasubaybayan nyo yung video natin, nakita nyo kung paano ko pinagpag to. Tapos nilipat natin sa ibang tank para palakihin. Then ngayon, lilipat na natin to ng ano, ng lagayan. So ipapakawalan natin to sa concrete pond. Yung concrete pond natin, doon na to mapapakawalan tong mga to para mas mabilis silang lumaki pa. Yun guys, pala ito ang isa sa mga ginagawa ko para mas mabilis lumaki yung mga craylings natin. Mas nilalagay natin sila sa mga mas malalaking cages. Yun. Kung meron kayong mga uh, trapal pond o kaya mga concrete pond na malalaki, yan, pwede nyo yung ilagay sila doon para mas mabilis lumaki yung mga craylings nyo. So yung potential na uh, five to six months na three to four inches, makukuha nyo yun within uh, five months. Yun nga, four to five months, makukuha nyo yung, yung five, four to five inches, three to four inches na yan. Yan, medyo magulo. Yung three to four inches, makukuha nyo within five to six months. Kapag ka, tama po yung grow out nyo, kung malaki yung grow out nyo. Kung maliit po yung grow out nyo, medyo matatagalan tayo. Pero still, lalaki pa rin ang mga, lalaki pa rin naman yung mga yan. Pero antay-antay lang po talaga. Patience lang po talaga. So eto guys, hindi ko na tayo i-acclimate kasi yung pond naman na pinanggalingan nito ay kaparehas lang din ng tubig niya. Ayan. Pero kung gusto niyo pong i-acclimate yan dahil ibang pond ang paglalagyan nyo, uh, much better po na nag-acclimate pa rin tayo para hindi na naninibago sa tubig yung mga crayfish or yung mga craylings na inaalagaan natin. Ayan. So yan guys, sobrang dami. Yan, mga one month pa lang mahigit to. Pero nakita nyo yan, no? Sobrang dami niyan guys. Oh, yan. Di ba po? Napakarami. Ganyan po kabilis mag-alaga ng mga to. At ganito rin kabilis kumita dito guys. Napakabilis kumita rito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayan, nandiyan po yung number natin. P M nyo lang ako. Marami tayong stock ng ganito. So yun guys, balikan natin pala ulit tong mga craylings natin. Ayan guys, ito iisang batch. Kung napapansin nyo, iisang batch lang tong mga to. Pero yung ibang kapatid niya, ang liit. Ito.
Ayaw sumama ng tubig, wait lang. So yun guys, ito makikita nyo ah. Ayan, iisang batch to guys. Pero kung nakapansin nyo yung isa na yan, ayan oh. Napakaliit niya kumpara sa kapatid niya. So bakit nangyayari yan? So yun yung bullying guys. Kapag nabubully yung mga crayfish natin, hindi sila nakakakain ng tama, nauungusan sila, kaya nababansot yung mga crayfish natin na yan. So pangalawa, pwedeng female yung mga yan. So usually yung mga lalaki, ha-, kahit naman talaga sa mga crayfish, mga ano yan eh, bully o maharas, haras talaga sila. Kaya hindi basta-basta makasingit yung mga kraylings natin. Kaya pag ganito na yung mga size nila guys, nililipat na natin sila ng mga concrete pad. So ito dito sa concrete pad natin, mas malawak to. Kaya dito na natin sila ipapalakihin. Ito na yung magiging grow out nila. Ayan, so isang buwan pa naman yung bubunuin ng bago mapisa yung mga itlog ng crayfish nyo. Kaya within one month, makakapag-provide naman kayo ng concrete pad o kaya ng mga trapal pad. So kung gusto nyo yung mga basic na setup lang, so pwede rin kayong gumamit ng mga rep tub. Ayan, yung ganyan. Ginagamit din naman yan para sa grow out. Pero kung mas makakapag-provide kayo ng mas malaki, mas madali kayo makakapagpalaki ng mga crayfish. So yun guys, after three months, eto, ganito na kalaki yung mga crayfish natin. Ayan. So etong mga three months old natin na two to three inches, ito. Ganyan. three inches na to guys. Halos almost three inches. Pero wala pang two, two, uh, wala pang three inches to guys. Magti three inches pa lang to. Ayan. So mga nasa three to four months na tong mga to. Ayan. So sumasabay yung grow out, yung grow nila dun sa age nila. Ayan. So tamang-tama lang yung nagiging grow out natin. So yung cage na pinaglalagyan natin sa kanila is nakukuha naman natin. Kaya sumasabay din yung size nila na ganyan. So after uh, four months or five months, pwede nyo na silang i-out. Pwede nyo na rin silang ibenta kagaya kung paano nyo sila nabili. Pwede nyo na silang mabenta guys. So alam nyo naman yung presyuhan nito. So sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, so hindi po talaga ako nagme-mention ng price ng crayfish natin dahil iba-iba po tayo ng paraan ng pag-aalaga. So maaaring sa inyo mas mahal yung ginamit nyong method para makapag-alaga ng mga crayfish, kaya medyo mahal din at pricey din yung crayfish nyo. Pero yun nga guys, hindi ako nag-mention nito. Pero sa mga nakakaalam, alam nyo naman po ang presyuhan. Kaya sa tatlong piraso pa lang nito, ayan, makakakain na po kayo ng uh, dalawang araw. <laughs> Kaya isang buong pamilya nyo ng dalawang araw sa tatlong piraso pa lang nito. Kaya napakagandang alagaan, ang gandang kitaan. Ayan, so try nyo na rin po mag-alaga nito. So sa mga gusto pong mag-order dyan, ayan, P M nyo lang po ako dyan sa number natin. Andiyan naman po yung messenger natin, sa yung cellphone number natin, naka-public naman po yan. Para sa lahat po yan. Para sa mga gustong magtanong, ayan. So, pag gaganitong edad na tong crayfish natin guys, ayan. So, pwede na rin tong i-out. Mas maganda, mas maganda na rin to, mga young breeder to. Pero hindi pa po ito magbe-breed, hindi pa mangingitlog. So, antay pa kayo ng one to two, one month o two months para mag-breed tong mga to. Ayan. So, hindi na rin po nako-consider yung size niya na kagaya ng sinabi ko sa inyo. Kapag nabansot po yung crayfish natin, ay pwede po yung mangitlog kahit ganitong size pa lang. Kasi matanda na po pala sila. Yun nga lang, hindi sumabay yung size nila. Ibig sabihin, yung naging grow out nila ay hindi ganun kaganda. So, ganun lang po yun. At ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Siyempre, kung bago ka lang sa channel natin, ayan, paki-subscribe nyo na po yung channel natin and hit nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ako ng mga video or nagbibigay ako ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish or mga lobster na inaalagaan natin. Ayan. So sa mga gusto mag-order, P M lang po ako or i-text nyo lang po ako. Andiyan naman po yung number natin at marireplyan ko po kayong lahat. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy crayfish farming sa inyong lahat.